Hello. Taas ang baha sa amin, yan, oh. Hanggang yan, hanggang bewang yan. Hanggang bewang ng tao yan. Yung baha na yan. Lagpas bewang. Lagpas bewang ng height eh, mga 5, 5'5" ang height. Lagpas bewang yan. Eh, mga 6-footer ho yan.
Ah, mga ano, sir. Wala pang baywang, sir.
Ano ang bewang? Ano ba height mo?
Pira?
Ano height mo?
5'5", sir.
Ah, 5'5", kasi laki tayo.
Ano, kuya, gumagana ba yung pumping dito?
Ano, saan, saan, ma'am?
Diyan, diyan.
Yung pump?
Ano, sira yan, ma'am.
Ah, sira.
Pag ano, medyo mababa na, pag bukas na natin na ano, gate lock po. Yan, nagpalabas tayo.
Boss, mga ingat kayo, ha? Baka may bukas sa kuryente, makuryente kayo.
I-post mo yan, sir, para may ayuda tayo.
<laughs> May mababaw, may malalim.
Sira na daw yung pumping.
Ha?
Sira yung pumping dito sa may
Sira yung pumping station?
Yung dito.
Oo.
Pero binuksan na daw. Dito sa simbahan, hanggang dibdib eh.
Ah, dito, mababaw dito. Hanggang ano, wala pa sa bewang niya rito eh.
Castillo po, Castillo. Casti. Saka Ramos. Oh, sir, kukunin lang namin yung bangka na dalawa kung ano lang po.
Ah, diyan, wala pa sa bewang. Dito wala sa bewang dyan.
May part na malalim, may part na mababaw.
Oo. Yan, wala pa sa bewang, wala pa sa bewang dito dyan. Pero pagdating dito, pagdating dyan, lagpas sa bewang. Yan. Ay, wala pala sa bewang pala yun. <laughs> Ria, <clears throat> Ria, na-video mo na? Ito. Bumababa, tumataas, bumababa, tumataas. <laughs> Sabi ni Oyi, amoy-amoy lang, amoy-amoy lang, amoy-amoy lang. Oh, pag nakaamoy, tama na. Ayan, oh. Ayan, tubig. Oo.
Boss Cho! <laughs> Kaway ko sa vlog ko. <laughs> Ilang araw tayo ngayon? Ilang araw? Patatlong araw na. <laughs> Importante, no? Hindi inaabot yung garahe natin. Pero ako, nandun ako sa ano, eh, Garden Walk. Doon ako nakapark. Simula nung ano, pang 3 days ngayon. Oo, pang 3 days ngayon. Hindi, sabi ko, punta ako sa ano eh, high precision eh. <laughs> Sabi ko, punta ako high precision, iniwanan ko na ron. <laughs> Minsan ano eh, boss, minsan kailangan magsinungaling eh.
Ito naman nila. Malalim doon eh.
Sister, ano po yung Grab?
Teka lang, hintayin natin sila po. Okay lang. Para lang nasa ano kayo.
Mas malalim sa kabila.
Ah, mas malalim.
Oo, may simbahan, di ba? Dito mababaw.
Mas hanggang bewang na po.
Diyan, hanggang bewang. Sa simbahan, medyo malalim. Pag doon ka dumaan. Saan punta mo sa gate? Sa gate ang punta nyo?
Namin dala light, mabigat yan eh.
Unahin natin sila para sila ang ano natin.
Mga instrumento yan eh.
Sa gate ang punta nyo? Sa gate?
Opo.
Sa ano sila, Caltex.
Meron kami, may event kami.
Ah.
Sila ma'am.
Magpe-perform yung mga yan, wala. Hindi kami pwedeng wala.
<laughs> Oo. Ba't di ka tumawag na ano? Meron may bangka yung bihay, yung bangka.
Ang tagal eh.
Ang tagal, oh.
Nasa clubhouse po sila lahat.
Ang mas marami.
Oo.
Nag-order nga ako ng bangka, eh, hindi lang na-deliver.
Ah. Ah.
Yung pang Ondoy rescue, order na ako eh.
Oo, oo, oo.
Kaso ang tagal.
Tagal, oh.
Eh mamayang gabi, may event na kami mamayang gabi.
Baka din doon sa ano eh. Baka din yan sa yan eh. Yes, may sa Beshel.
Imelda, hanggang Caltex daw po.
Oo, baka din eh.
Nagpasundo na kami doon.
Dapat sa iyo yun, madam. <coughs> Hindi, may tali.
Yun sila. Yan, binabaha kami. <laughs>
Ito pa naman, gusto mag-swimming yan.
Dito, malalim dyan.
Good girl ah, good girl.
Ay, dito daw, mababaw daw dito.
Malalim daw doon.
Ay, mas maganda ho dito dumaan. Mas maganda dito. Malalagpasan niyo yung simbahan.
Malalim po sa simbahan.
Oo, mas maganda dito.
Andiyan na yung galon nila, madam. Andiyan na yung galon. Una kayo. Una kayo.
Paglagpas.
Ayun, mga gitara.
Ingat kayo, ingat kayo.
Ayan ang sitwasyon sa amin, pero pag yung parang ngayon lang tumagal. Ngayon lang tumagal ng ganito. 3 days. Ayuda. <laughs> Ayuda. Bigyan ako ng ayuda na ni Maya, na, ni Kapitana. Kapitana Lorna. Oh. Ay, ayun, wala na kayo ulam. <laughs> Thank you, thank you. Luto ko ng aking ulam. Ayan, yung nag-isa ako ng manok na may sayote. Hindi ko na na-videohan yung ano, paghihiwa ng mga gulay. Pero ano to, may sili, siling pula, siling berde. Ngayon yung manok, pinapalambot ko na. Ayan, oh, pero nilagay ko na yung sayote kasi ibang style to. Yung luto na to, labog yung sayote. Mamaya, lagyan natin ibang spicy. Yan ang ulam ko sa maulang panahon. Ito ay may ano, touch of Indian food. May isang touch of Indian food. Ito muna natin. Tignan natin kung pwede na. Hindi pa. Yun, lalagyan natin ng ano, turmeric. Lalagyan natin ng turmeric. Yan, yun, tama na to.
Lagyan natin ng cumin powder. Ayan. Amoy Indiano po. Amoy Indiano na. Ayan. Tama na po ito. Lagyan natin ng chili powder. Ang dami. Takpan natin at hintayin natin maluto ng ano pa, konti. Takpan natin at konti nga pa. Konti nga na ano lang, luto na yan. Ayan aking chicken, may sayote, may touch of Indian food dahil may turmeric at saka cumin. Titikman natin. Tikman natin yung ano. Lasang Indian food talaga. Okay. Sarap. Ayan, at luto na po ang ating ulam. Ayan. Papatayin natin apoy.
Patay na. Ayun mga BikerOk, tapos na ako magluto. Ang aking manok. Anong pangalan ba ng luto na yun? Ano eh, chicken turmeric with cumins. May sayote. Yung manok bigay ng kapatid ko. Salamat sa sponsor ng manok. <laughs> Ingat tayo mga BikerOk. Ingat sa maulan at bahang panahon. Ingat tayo palagi.